Malayo ba kayo sa isa't isa ng partner mo? At may nararamdaman ka bang kakaiba sa kanya? Yung para bang baliwala ka na niya at parang hindi ka na niya namimiss. Hindi tulad ng dati, panay tawag, chat o text siya sa'yo dahil sa sobrang miss ka niya. Pero ngayon ay para bang wala na siyang pakialam sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at mamimiss ka niya araw-araw at hindi siya mapapakali kung hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang ikaw ay mamimiss araw-araw ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ang kailangan mo lang ihanda sa ritual na ito ay maghanda lamang kayo ng papel at panulat. Kahit anong kulay na panulat ay pwede mong gamitin sa ritual na ito. At isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido, ako ay iyong mamimiss araw-araw at hindi ka mapapakali kung hindi mo ako nakikita o nakakausap. Isang beses mo lang ito isulat sa papel. Pagkatapos mo nang masulat ito, ay tupiin mo itong papel, kahit ilang tupi ay pwede po at dapat po paloob papunta sa'yo. At pagkatapos ay ilagay mo itong papel sa likod ng cellphone mo. At nang malagay mo na ito, ay hawakan mo ang cellphone mo, mag-focus at mag-concentrate at banggitin mo ang nakasulat sa papel, pangalan at apelyido at ang hiling. Tatlong beses mo ito banggitin at hayaan nyo ang papel ng mga ilang araw sa cellphone mo. Tiyak ay mamimiss ka palagi ng partner mo. At hindi siya mapapakali kung hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Basta tiwala lang po at palagi pong magdasal sa paggawa ng kahit anumang ritual. Hindi na po kailangang banggitin ang spell araw-araw. Basta hayaan nyo lang po ang papel dyan sa likod ng cellphone nyo. Pwede mong gawin ang ritual na ito kahit anong araw o oras. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood at sa patuloy pagsusubaybay sa aking mga videos. Hanggang sa sunod ko pong video, may God bless us all.